Oh, init.
So ayan, dahil masama pa nga ang pakiramdam ni A B M at parang nasa loob pa nga yung kanyang lagnat, kaya naman kumuha ako ng isang malaking sibuyas, binalatan ko ito at pagkatapos nga hinati ko nga sa gitna. At nung mahati ko naman ay ginayat ko naman siya sa tigtatatlo dahil ilalagay ko nga yan sa ilalim ng talampakan ni A B M. Nilagyan ko na nga rin yan ng konting asin at yan ay ating ipapaksiw. Charing. Meron lang kasi nagsabi na kung maglalagay nga daw ako ng sibuyas sa ilalim ng talampakan, ay lagyan ko nga daw ng konting asin. At tingin ko naman wala namang masama sa paglalagay ng sibuyas sa ilalim ng talampakan dahil ito'y home remedy at herbal. Actually, gumagawa ako nito pero yung paglalagay ng sibuyas sa ilalim ng talampakan ay first time ko lang talagang gagawin. Ang ginagawa ko naman dati, maghihiwa ako ng sibuyas at pagkatapos nga ilalagay ko lamang sa isang platito at itatabi ko nga lang sa taong may lagnat dahil na-absorb nga daw nito yung init.
Ang
At nilagyan ko na nga rin pala ng tape pati na nga ng medyas para nga hindi siya bumago sa pwesto. At kinabukasan naman, araw ng linggo, ay nakabili nga kami ng isang malaking bangus. Malaki talaga siya kasi nga dalawang kilo siya mahigit. Ang balak talaga namin kung hindi kami nakabili ng bangus, isasaglit nga kami ni Criminology sa bayan para nga bumili ng baboy at ng maisigang para nga makahigop si A B M ng mainit na sabaw. At dahil nakabili na nga kami ng bangus, kaya naman lumabas ako para naman bumili ng mustasa pati na nga ng miso. Pagka-uwi ko naman ay hinarap ko naman ang paglilinis ng isda dahil ito naman talaga palagi ang ganap ko sa buhay. Charing. Pinag-i-slice ko na nga at pagkatapos nga ay hinugasan at habang naglilinis nga pala ako ng isda ay nagpapalambot naman ang inay ko ng sampalok. At ito nga ang gagamitin namin pampaasim sa sinigang na bangus sa miso. Nagsimula na nga rin maggisa si inay at inuna nga niyang igisa ang sibuyas na puti. Pwede rin naman kayong gumamit ng sibuyas na pula, yun nga lang kasi marami kaming sibuyas na puti rito sa bahay kaya yun ang aming ginamit. Sinabay na nga rin pala niya sa pagigisa ng sibuyas yung siling berde or yung siling haba at pagkatapos naman inilagay na nga rin tong kamatis. Niligis-ligis niya muna yung kamatis para naman lumabas yung katas at nung maligis na nga yung kamatis ay sinunod na nga rin tong mga isda. At habang nilalagay ko nga yung isda, inilagyan na nga rin niya ng konting asin. At kami nga pala kapag nagsisigang ng bangus, lalo na nga at sariwa, ay sinasama nga pala namin yung bituka. At nilagyan na nga rin pala namin yan ng konting tubig galing doon sa may pinagpakuluan ng sampalok at pagkatapos nga ay konting halo lang or talagang hindi na namin hinalo dahil baka nga madurog yung isda at pagkatapos naman ay tsaka namin tinakluban. At dahil yung miso nga ay medyo matigas pa at nilalagay po talaga iyan sa rep para nga hindi masira. Bali ba yung pinagpakuluan namin ng sampalok dahil yun nga ay mainit pa ay doon nga namin nilamas-lamas or dinurog-durog nga yung miso. At pagkatapos namang malamas yung miso ay eto nilagay na nga rin at pagkatapos nga nag-add pa nga kami ng tubig hanggang sa mapuno nga yung kaldero dahil marami nga kami. At konting halo-halo lang at Diyos mio, hindi pa man din luto ay talaga namang nakakagutom na.
Nilagay na nga rin pala namin yung matigas na parte ng mustasa dahil gusto nga ng inay ko sa gulay ay malambot na malambot. Tatakloban lang uli natin at mag-aantay lang tayo ng konting oras hanggang sa kumulo at nung kumulo nga inilagay na nga rin namin itong natitira pang dahon nga ng mustasa. Tinikman na nga rin pala namin yan at medyo nakukulangan pa nga kami sa asim kaya naman nag-add kami nitong Knorr sinigang sa sampalok. Nag-add na nga rin pala kami dyan ng asin pati na nga naglagay na rin kami ng pampalasa na Ajinomoto. Yun nga lang po ay hindi na nga ho nabidyohan. At nung mga time na yan ay luto na ang aming sinigang kaya naman ako'y kumuha na nga rin. Ay talaga namang nakakagutom kahit kahapon pa namin na iulam yan at ngayon ngayon nagbo-voice over ako at pag nakikita ko nga yung video abay tulong-tulong nga yung aking laway. At para mas masarap at ganadong kumain kaya naman eto kumuha ko ng patis at pagkatapos nga naglagay nga ako ng isang siling labuyo. At kapag ganito talaga ang ulam abay ihanda mo ng isang kalderong kanin at pihado itaob iyan. At naalala ko nga noon, hindi ako kumakain ng sinigang sa miso dahil ayoko nga nung merong mga lumulutang na mga madidilaw-dilaw sa may sabaw. Pero sabi nga ni inay, paano mo malalaman ang lasa kung hindi mo titikman? Kaya nga kada makakabili kami ng bangus lalo na nga at malaki ay hindi nga pwedeng hindi sinigang sa miso ang aming gagawin. Kada magluluto kami ng bangus kahit anong luto pa yan, yung parteng tiyan talaga ang favorite na favorite kong targetin. At natutuwa talaga ako kasi nga yung mga anak ko hindi yan kumakain ng parteng tiyan ng bangus kaya nga sabi ko ay wala nga akong kaagaw. Ay kain na ho tayo, sinigang na bangus sa miso. Yun lang, salamat.